Huy, Beshi, nakita mo yung nanliligaw sa akin? Pogi, di ba?
Wala ka talagang kadala-dala, no? Mahilig ka talaga sa pangit. Ang dami-dami pangit sa mundo, yung pinakapangit pa talaga yung nagustuhan mo.
Wow, kung makapangit, makinis ka. Ang pogi kaya.
Eh di pogi na siya. Babaero naman.
Paano mo naman nalaman? Close kayo?
In-stalk ko. Nakikipag-chat sa'yo. Ang gamit private account ng TikTok niya. Ano yan? May tinatago?
Ito naman, baka ganun lang talaga siya.
Ay puta, wag ako. Bilang matalik mong kaibigan, hindi ako papayag na kung sino-sino lang dadapo sa'yo.
Eh bakit ganyan ka? Na-insecure ka? Selos?
Ano nagsiselos? Ako? Magsiselos? Ha? Kachat mo lang yung hindot na yan. Ako kausap mo umaga o gabi.
Bakit masyado ka apektado? Gigil na gigil ka dyan? Para kang sira.
Ikaw kasi, pinahirapan mo ang buhay mo. Simple lang. Kung maghahanap ka ng tao kasama mo sa buhay, yung kahit hindi gwapo, malawak at malalim ang pang-unawa, yung maiintindihan ka.
So sino naman? Saan ko naman mahahanap yun?
Eh dito, kausap mo.
Maybe this time it'll be love and they'll find.